Medyo matagal-tagal na din akong nagtatanim ng aloe vera. Pero itong si Mother Aloe Vera na pinakamalaki dito, nagkaroon siya ng flower or ganyan siya oh. Nagtaka ako, first time kong makakita ng ganito ng aloe vera. Magkakaroon din pala talaga siya ng flower pag nagkatagal-tagal. At ang ganda niya, tingnan niyo yung kulay niya. At kusa din yan siyang magdra-dry. Ito siya oh, nung una ko siyang mapansin, maliit na ganyan lang siya. Tapos tumataas siya ng tumataas. Tapos nagiging ano yung kulay niya. Yung ang ganda lang kasi ng kulay niya na ano na may pagka-pink, may pagka-orange. After ng stage na yan na green lang siya na ganyan. Yan yung pinakaunang ano niya, flower ng aloe vera ko na to.